Ayan. Okay. Huwag ka dyan dito. Live. Dito, yan o. Oh, dyan o. Oh, dyan o. Oh, sa malaki o. Oh. Ayan. Dyan. Dandaan lang. Hawak ka. Huwag okay lang yan lumabas yung grip. Ayan. Upo ka dyan o. Oh. Doon. Lamig pala. Lamig. Oh. Oh, dito. Wag ka dyan. Lip. Dito. Ilublob lub mo na yung katawan mo. Okay, ilub <laughs> uh, yeah, ilub-lub. Ayan. Sabi mo, mami, swimming tayo. Oh. Wag na! O, swimming ka dyan, oh. Oh, lalo kayo ni ate. Oops, dandahan ate.